Lang nag-install sa TikTok at wala ka pa masyadong alam mga langga, alam ko na itong isi-share ko sa inyo is makakatulong sa iyo ito mga langga. Hi, hello mga langga! Welcome back to my channel! Good morning, good afternoon, or good evening mga langga, dahil hindi ko alam kung anong oras nyo mapanood ang video na ito. At kung Ilonggo ka or Ilonggo ka mga langga is maayong adlaw sa aton tanan, syempre. At kung bago ka lang sa channel na ito, bago mo lang na-visit ang channel na ito, I am your Langga Lyn. At ang topic sa channel na ito or ang content sa channel na ito is more on editing mga langga. Video editing, video tutorial, YouTube tutorial, Facebook, TikTok, or any kind of apps mga langga na alam ko isinishare ko din dito mga langga para malaman nyo din. At ang isi-share ko pala sa inyo ngayon mga langga is about sa TikTok mga langga. Kung ikaw bago ka lang gumamit sa TikTok or bago ka lang nag-install sa TikTok at wala ka pa masyadong alam mga langga, alam ko na itong isi-share ko sa inyo is makakatulong sa iyo ito mga langga. Pero kung matagal ka nang gumagamit, sigurado naman ako na alam mo na ito. Kaya kung ayaw mo nang pakinggan or ayaw mo nang panoorin yung video mga langga, walang problem. Skip mo at maghanap ng gusto mong panoorin or i-visit na rin ang channel natin kasi marami din kayong matutunan dyan mga langga. So kung bago ka lang sa TikTok mga langga, ito lang yung dapat mong gawin. Kung paano mabilis dumami yung likes or yung heart mo mga langga. Pero bago yon, don't forget to share, comment, like, and subscribe mga langga. At huwag na huwag nyo rin kalimutan i-click yung notification bell para updated kayo sa lahat ng video nating i-upload mga langga. So, wala nang patumpik-tumpik pa. Go na na!
Andito na nga tayo mga langga sa screen natin, sa phone natin syempre. So, palagi kong sinasabi na kung anong apps yung content natin or yung gagawin natin mga langga, is kailangan mo talagang i-check sa Play Store natin kung updated na ba siya mga langga para hindi na tayo mahirapan. So, yung pag-uusapan natin ngayon, TikTok. So, punta tayo sa Play Store natin mga langga at hanapin natin yung, i-search natin yung TikTok update mga langga. TikTok update mga langga. So, sa akin ito yung TikTok ko. So, sa akin is open yung nakalagay. Ibig sabihin is updated na yung TikTok ko. Kung sa inyo mga langga, update yung nakalagay, kailangan yung i-click yung update mga langga. So, mag-cancel tayo dito kasi okay naman yung TikTok ko. So, punta tayo sa TikTok natin mga langga.
Kasi nga ituturo ko sa inyo kung paano mabilis dumami yung likes nyo mga langga. Kung nakikita nyo, yung following ko is 3,000 and ang followers ko is 9,000 mga langga. Kasi marami siya. Meron ako isang video na nag-viral siya na 700 plus yung views niya. Ito mga langga, 754,000.2K views. So halos lahat dito mga langga, yung nag-follow sa akin is ibang lahi mga langga. So ako naman hindi talaga mahilig mag-follow back ng ibang lahi mga langga, kaya ganun. So ang likes natin is 150.8K likes mga langga. So ang dapat nyong gawin, kung sino pala yung gusto mag-follow sa akin, i-follow nyo lang at ako ay magfa-follow back mga langga pag alam kong hindi ibang lahi. So ang dapat nyong gawin mga langga, kung kayo bago lang sa TikTok, just like for example, ito yung TikTok nyo mga langga. And then may nag-comment. Kung nakita nyo mga langga, ayan, lahat naman ng comment dyan is nare-response ko mga langga. Lahat na mga comment mga langga, kailangan mo i-response mga langga. And then, pumunta ka dito sa likes mga langga. And then lahat na nag-likes, like for example, yung nag-like sa akin is 203. So, kailangan ko, yung 203 na yan, kailangan kong balikan ng pag-heart din mga langga. Alam niyo kung bakit? Kasi, pag nakita nila nagla-like kasi sa video nila, ibabalik nila ulit yon sa'yo pag may bago kang video. So, hindi ka masisero mga langga. Basta may video ka, basta may nilike ka, asahan mong may babalik sa'yo. Hindi man ganun kadami, pero at least may bumalik sa'yo mga langga. Tulad niyan mga langga, talagang iniisa-isa ko yon yung nag-like sa akin, iniisa-isa ko yun mga langga. And then kahit hindi nag-follow sa akin, nila-likes kong video nila kasi nga mga langga is nag-like sila sa video ko mga langga. And then minsan makikita ko na nag-follow na sila sa akin. So ipa-follow back ko na lang sila mga langga para hindi, basta hindi lang sila ibang lahi mga langga. Ganun lang kadali, ganun lang ka-easy mga langga para mabilis tumaas yung ating likes mga langga. Parang give and take lang yan mga langga. At kung sa mga followers naman mga langga, lahat na nag-follow sa'yo, i-follow back mo malangga. Pero, yung iba, marami akong nakita na 10K na yung, kasi yung following natin is kailangan 10K lang yung pinakamataas. So kung may iba ako nakita na 10K na, pero yung followers nila is nasa 3K pa lang or nasa 5K pa lang. So kalahati yung hindi nag-follow back mga langga. So pwede nyo yun i-follow. So pwede nyo yun i-unfollow mga langga. Sa next natin video, tuturuan ko kayo, ituturo ko naman kung paano, kung saan tayo titingin para i-unfollow yung nag-unfollow din sa atin mga langga. So sana nakatulong mga langga, ganun lang ka-easy, give and take. If nag-heart sila sa'yo, i-heart mo din sila. Kung nag-follow sila sa'yo, i-follow mo din sila. Kung in-unfollow ka, i-unfollow mo din mga langga.
Ganun lang ang laro dito sa TikTok mga langga. Thank you very much!
Ganun lang ka-easy mga langga. Ganun lang ka-easy kung paano mabilis dumami yung likes natin or yung heart natin mga langga. Sundin nyo lang yung sinabi ko. Sigurado ako na kahit papaano tataas yung mga likes natin mga langga. Thank you, thank you very much. Thank you very much kung natapos niyo yung video na ito. Maraming maraming salamat. At palagi kong sinasabi mga langga na kahit maraming problem, kahit maraming iniisip, mas piliin pa rin natin yung ngumiti. Piliin pa rin natin yung ngumiti mga langga. Kasi kahit papano, maiiwas yung stress or medyo maiwasan natin mag-isip mga langga. Thank you very much. God bless mga langga. See you next video.